Maraming simbahan ang nagdaraos ng mga pagsamba tuwing Linggo. Gayunman, walang mga salita ng Diyos sa Biblia na nag-uutos sa atin na mangilin ng Linggo bilang araw ng pagsamba. Maging ang simbahang Romano Katoliko na nangingilin ng Linggong pagsamba ay kumikilala sa katotohanang ito. Hindi na nagbabanggit ng iba pang mga halimbawa, hindi ba ang lahat ng Kristiyano ay obligadong pabanalin ang Linggo at tumigil sa paggawa ng di kinakailangang gawaing pang-alipin sa araw na iyon? Hindi nga ba ang pagsunod sa kautosang ito ang pinakakilala sa mga banal nating tungkulin? Ngunit basahin mo man ang Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis, wala kang makikita ni isang linya na nag-aautorisa sa pagpapabanal ng Linggo. Ipinapatupad ng mga kasulatan ang relihiyosong pangingilin ng Sabado, ang araw na hindi natin kailanman pinababanal. Nabasa ko ang Biblia mula sa unang bersikulo ng Genesis hanggang sa huling bersikulo ng Apokalipsis at wala akong nakitang sanggunian tungkol sa tungkulin ng pagpapabanal sa Linggo. Ang araw na binanggit sa Biblia ay hindi Linggo, ang unang araw ng Sanlinggo, kundi Sabado, ang huling araw ng Sanlinggo. Kaya kahit ang mga nangingilin ng Linggo bilang kanilang araw ng pagsamba ay umaamin na ang Sabat na tinakda ng Diyos ay Sabado at na ang Linggong pagsamba ay wala sa Biblia. Sa katunayan, naglalaman lang ang Biblia ng utos na ipangilin ang Sabat, ang ikapitong araw. Una, tignan natin ang ikaapat na utos sa sampung utos na sinabi ng Diyos Jehovah sa panahon ng Lumang Tipan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Iniutos ng Diyos na sa loob ng anim na araw ay maaaring gawin ang mga gawain. Pero ang ikapitong araw, ang Sabat, ay dapat na ingatang banal dahil ito ay araw ng kapahingahan ng Diyos. Sa ibang salita, hindi niya iniutos sa atin na magsimba sa unang araw ng Sanlinggo, Linggo. Kung gayon, ang araw na dapat nating ingatang banal sa pagsunod sa salita ng Diyos ay ang araw ng Sabat, ang ikapitong araw na Sabado. Maging sa panahon ng Bagong Tipan, tinuro ni Jesus ang Diyos na dumating sa laman, na dapat na ipangilin ng mga banal ang Sabat hanggang sa katapusan ng panahon. Kaya't idalangin ninyo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa taglamig o sa Sabat, sapagkat sa panahong iyon ay magkakaroon ng matinding paghihirap na hindi pa nangyayari, buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon, at hindi na mangyayari kailanman. Sinabi sa atin ni Jesus na manalangin na ang huling araw ng matinding paghihirap ay hindi sasapit sa Sabat. Ibig sabihin, dapat na ipangilin ng mga banal ang Sabat hanggang sa katapusan ng mundo.
Kaya nakarekord kapwa sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan na iniutos ng Diyos sa atin na ang Sabbath lang ang ipapangilin. Hindi sinasabi kahit saan man sa Biblia na ipangilin ang Linggo ang unang araw ng Sanlinggo. Gayunman, ngayon, maraming simbahan ang tumalikod sa Sabbath ng Diyos at nagdaraos ng linggong pagsamba na wala sa Biblia. Ano ang mangyayari sa kanila? Aking binabalaan ang bawat taong nakikinig sa mga salita ng propesiya ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod na nakasulat sa aklat na ito. Kung magdaragdag tayo ng ano paman sa salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, tatanggap tayo ng mga salot. Gayun din, kung mag-aalis tayo mula sa salita ng Diyos, hindi tayo makakapasok sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod, ang walang hanggang kaharian ng langit. Ayon sa mga salita ng Biblia, ang mga ganitong tao ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit, kundi tatanggap ng mga salot. Kaya naman, tandaan natin na huwag magdagdag o magalis mula sa mga salita ng Diyos. Pakiusap, ipangilin ang ikapitong araw Sabat na Sabado na iniutos ng Diyos sa atin na ipangilin at tumanggap ng mga ipinangakong pagpapala.